Awa, Maring Bibit. Ang anak ni Clarissa da nang labay malakayo. Kay nakapanglabat ya sa ilaa. Nga magsige man ta na sa ilaa kasi lang mata. Mao lagi uy. Nang laba lagi atong isang adlaw. Nakulatan man na sa iyang amahan. Kay dito sa diskuhan dagan kay kauban, hubog kaayo. Ug umang unsa? Nga naginoo ko ka awang kuan naong ana o galapaag lang naong ana. Na matong po na nahin anak kamulaban pong inan anak. Pareha biya sila. Mga lagan ka atong dalaga pa. Tanawa na iyang anak magpagkaliwat. Ay wala ayo na nang labat. Tanawa ni laban ana o. Giunsa ra na paglabad. Ah, Ginoo ko, mga bata karon. Lahi na kaayo gyud, di na pareha sa una. Ang mga bata karon ay Ginoo ko Lord, grabe na kay mga kalaagan tungod anang cellphone. Mao lagi oy. Mao ganing akong anak gikuhaan jud ako og cellphone kay na Ginoo ko. Maparehas anang anak ni Clarissa. Tagabiin na mo uli, lagan kaayo. Usahay makitaan pa ko na dito sa kanto. Hasta nang huboga bisag kinsa nay kahalo, Ginoo ko. Kanang bata hasta para ba yung bata ana. Aya pa pud lagi mang tabang-tabang manglaba kung makulata na samahan. Kabalo ya kato ni aling ni aning Dudoy na di ba gito ganahan ana ang anak. Na kanang bata na luoy kay na dili pa na mao. Dili pa na mao iyang makuan. Sunod makulatan pa na kutro. Kana karo mao nang trabaho kay nakulatan man sa amahan. Da may pa na bata oy. Makapabor na siya dito sa iyang lola sa probinsya. Kay di naman to mamadlong iyang lola. Kay lagi daw tiguang. Yes, tiguang na lagi pero ang huna-huna bataot pa kayo. Magsigig laag. Eh, Ginoo, mga bata, anak. May gani wala na anak jud akong anak. Pero di naman ta matingala kay inana biya pod ang inahan sa una. Sa dalaga pa to iyang inahan si Clarissa. Uy, inana oy. Lagan kaayo. Bantog bitaw na sila lahi-lahi og amahan. Kaya ang ilang inahan, as Ginoo ko. Awa na sila karon, di nagkalisod nag-ayo. Di lang pud ta makapanghilabot kay makagabaan. Mao lagi oy, magabaan lagi ta pero da di man pud kanay kay tinuod man pud ni atong istorya sa ila ah. Mao man pud atong nakita. Ang tan-awa na gud mo laba iyang anak os kay Ginoo. Magsige pagbangot-bot ang nawong. Ay Ginoo ko. Ngano man na sila. Anak man pud na ay pero da di ra pud ta mang hilabot ana nila oy. Kanabi pud tay mga pamilya. Pero ay Ginoo ko, luoy kaayo sa iyang Dudoy. Sa iyang nang ginabuhi. Iya ang anak ug iyang asawa gaparehara. Mga laagan kaayo gabi na muli. Unya ra ba nang si Clarissa. Nakita niya na siya dito sa kwan pero wala pa may klaro. Nakita na mo ito na ikaw man lalaki. Ay tinuod din ang istorya-istorya. Giingnan man po ko sa akong anak lagi daw nga si Clarissa lagi daw na di kuyog-kuyog lalaki. Da sila ra jud makon anak mahibal anak ng Dudoy. Napatay yun ang mga pamilyahan na. Tigbasan yun na iyang asawa gyud. May balaan ang aling Dudoy nga kuan na aday kuyog-kuyog lalaki.
Na patay nang da. Di na po ta makapanghilabot kay ala man ang kinabuhi. Mao gyud oy. Da, tala na, manguli na ta. Tala na.